Yun, so welcome back pala guys dito sa aking channel, and tara, maglinis tayo ng koi pond or trapal pond natin kasi re-ready natin to guys for breeding na naman ulit ng ating mga koi kasi naubos na yung mga koi fry natin, and this time magre-ready tayo ng uh, trapal pond natin para for the next breeding. Yan, so sana mag-success na naman ulit yung breeding natin, and kukunan natin guys ng video para uh, alam mo yung mga bago nating kahabi is makakuha ng idea kung paano mag-breed ng koi about sa conditioning and hanggang sa pag-breeding and uh, magiging fry na sila sa pag-alaga ng fry hanggang uh, ma-dispose na natin. So wag na natin palakihin kung ganito lang kalaki yung ang um, pond natin. So fry lang tayo guys. Uh, lagay natin one inch yan, pwede na natin sila ma-out, or below one inch pwede na natin sila ma-out sa tagpipeso lang. Yun. So uh, before we go guys, so out of topic muna tayo. So paggamit pala natin is trapal pond. So wag nating hayaang nakatiwangwang or walang lamang tubig yung ating uh, pond. Kasi ito yung nangyari sa akin. So two days ago, nag-drain ako ng tubig and hindi ko siya linagyan ng tubig. Kumbaga hindi ko siya, uh, tinanggalan ko siya ng tubig as in, yan. So ngayong araw ko lang sila, ko lang siya nilinis yung trapal pond natin, and nakita ko is ang daming butas. <laughs> Yun. Yun yung pangit guys pag kumbaga yung trapal pond mo is ma, kumbaga ano na, uh, matanda na. Eh ito ang edad nito mga siguro two years ago, siguro mga two years na yung trapal na to. Yan. So tinanggalan ko ng tubig and pinatuyo ko muna dalawang araw. Yun, para matanggal talagang lumot. So yung nangyari, nambitak. <laughs> Nambitak yung trapal. Uh, akala ko is ano lang, uh, normal lang, lumot lang yung nambitak. Yung pala pati yung trapal talaga nambitak. Yun. Ito pala yung ano, uh, ito pala yung mangyayari sa trapal natin pag sobrang tanda na. Kumbaga ano na siya, kutang-kuta na sa kanyang uh, deadline. Yun. Okay lang yung trapal natin is uh, bago pa. Pero pag ganito, two years sobra na, makikita mo punit-punit na yung ibabaw ng trapal natin. Pero yung ilalim is matibay pa rin. Yun lang yung pinag, ang, kumbaga ang pagkakamali ko na uh, tinanggalan ko siya ng tubig, then two days siya nakatiwangwang na walang laman tubig. Yan. And napapansin ko rin ang daming butas na tinira ng langgam. Yan, isa pa yung langgam tumira dyan. <laughs> Butas-butas yung trapal. And yung gagawin ko mamaya guys is kumbaga i-repair ko lang. So gamit lang tayo ng adhesive, yung ginagamit kong pang aquascape na glue, yun lang yung gagamitin natin. So napaka ano niya guys, napaka effective niya. Yun lang yung ginagamit ko palagi pag mayroong butas yung trapal. Yan. So yung trapal naman natin kasi guys, yung trapal pan natin, kung kung hindi lang natin ano, uh, katulad ng ginawa ko eh uh, tawag dito, uh, hayaan na walang laman, walang lamang tubig, is hindi siya mabutas, at lalo na pag uh, walang ano, walang kumbaga matulis na bagay na nandyan sa ilalim sa ating trapal pond. Yan. Kaya pag naggawa tayo ng trapal pond, mas maganda yung pinaka-flooring niya sa ilalim is lagyan natin ng buhangin, pinong-pinong buhangin or Maglagay tayo ng sako. Yan, lagyan natin ng sako before natin ilatag yung trapal natin para safe na pag nagtapak ka sa loob ng trapal pond is hindi siya mabubutas. Kasi ang pangit nito guys, pag uh, hindi pantay yung ano natin, flooring, tapos may batong naka ano dun, kumbaga may bato dun sa ilalim ng trapal pond natin, katulad nito yan. May bato dito guys sa ilalim. Yan, kaya kaya yan siya, bumigay na. <laughs> Pero yung gagawin ko dito is ano lang, uh, i-glue ko lang. Yan. Pero kung sa inyo, yan, pag naggamit kayo ng trapal pond, yun yung pinaka-advice ko guys, is linisan muna natin yung pinaka-flooring na lalagyan natin ng trapal natin. So, lagyan natin ng buhangin na pinong-pino, or pag wala tayong buhangin is lagyan lang natin ng sako. Uh, at least, at least kumbaga kwan siya, uh, flat siya. Wala siyang mga bagay na matutulis na pwede makasira sa trapal natin. Yan, para hindi tayo paulit-ulit sa uh, tank natin. Yan. And yung trapal pond guys, pag naka-concrete tayo, tapos lagyan natin ng trapal, mas mas ano siya, mas uh, long lasting kasi siya. Kasi ano siya, na kumbaga uh, strong yung ano, stronghold yung paligid niya. Yan. <laughs> Hindi katulad sa ano, uh, naranasan ko dati kahoy yung ginawa ko, yung nagsisimula, nagsisimula pa lang ako is kahoy yung ano, yung pinaka-brace ko sa paligid ng trapal pond. Yun, siguro man umabot din siya ng one year and then yung kahoy is bumigay. Pag, tapos yung laman ng ano ng trapal pond ko noon is puro koi fry, bumigay. Yun, parang tsunami. <laughs> Naubos pati koi fry. Yun lang yung ano, pangit sa kahoy. Pag kumbaga bumigay na. Yan, marupok na, marupok na siya. Uh, imagine almost ano na siya, siguro one year to almost one year. Yan, plus tinira pa ng anay, yan, bumigay. Then meron meron pa akong ano, isa pang trapal pond na kawayan rin, ginawa ko sa kawayan nung dati. So nag-brace ako ng kawayan. Dun yun yun, yun din yung ano, yung problema. Bumigay din siya after one year, yan. Kaya mas maganda kung mayroon tayong ano, budget, mas maganda concrete pond talaga. Yung sa akin naman kasi guys, hindi ko pa mas hindi ko pa siya nako, napa-concrete talaga kasi may mga plan pa kasi diyan. So may plan B pa. Kaya temporary lang muna na trapal yan, and then next na natin yan eh, gawing concrete talaga. Yan. Yun guys, tapos na tayo magpapasok ng tubig, and yung gamit ko pala ditong tubig guys is chlorine. Kumbaga tubig siya ng water district. So hindi ko pa naman siya gagamitin agad-agad. And three days ko pa siya bago gamitin. Yan. So naka-ano lang muna siya, naka-aerate para after three days, kondisyon na yung tubig natin, wala ng chlorine. Pero mostly guys, ginagamit ko talaga is chlorine pag ganito nakalaking pond kasi ano na, kumbaga marami ng laman yung tubig, kaya water district na yung ginagamit ko, and then pinaspasingaw ko na lang para mawala yung chlorine. Yan. So pero tayo, pag gumamit tayo ng ano, ng tubig ng water district, need muna natin yan guys i-relax para matanggal yung chlorine. And then before nyo before nyo siya gamitin, uh, maglagay muna kayo ng isang isda diyan. Kumbaga i-test nyo muna yung tubig kung may chlorine pa o wala. Kung madali yung isda, ibig sabihin may chlorine pa. Pag wala na, yan, pwede nyo na gamitin. Yan. Pero three days guys, napaka-good na yan pag chlorine yung gamit natin. Actually, pwede mo nga, pwede nga natin siya magamit guys kinabukasan basta mayroon lang tayong aerator. Yan. So, i-aerate mo lang yung tubig, mawawala yung chlorine. Basta lakasan nyo lang yung aerator. Pag gusto nyo gamitin agad yung may chlorine na tubig. Yan. So, dun pala sa nagtanong kung uh, ano yung dimension ng koi pond natin. Guys, yung koi pond natin is nine feet yung ano niya. nine feet yung haba niya is seven feet naman yung lapad niya. And yung lalim niya is four feet. And dun naman sa kahabi natin na nagtanong about sa filter natin, pasilip naman daw ng filter. So ito yung filter natin guys. Yan. So ito yung filter natin. Yun. So gamit ko dito sa first chamber is net. Yan. Net yan guys. Mga fifty meters yung haba ng net. So pinalupot yan dyan sa ilalim. Yan. Kasi wala tayong Japanese mat. Medyo mahal or uh, tawag doon, uh, filter brush. Medyo maha-, may kamahalan yun. So net lang yung ginamit ko dito. And yan. Pinatungan ko lang yan ng dalawang bag ng talaba para hindi umangat yung uh, net natin. Pero yung pinakatalaba ko talaga andito. So isang sakong talaba yan dyan guys. Yung, yung nandyan sa ilalim. And andito na rin yung uh, pinaka ano ko, water pump. Kasi nung nangyari dito guys, eh, dapat tatlong chamber to. Isa pa dito, dalawa, and ikatatlo, yun dapat yung ano, water pump natin. So ang ano lang, tinanggal namin tong isang, isang chamber dito kasi hindi na makadaan sa may pinto kung lagyan pa dito isang chamber. Kaya yung isang chamber, yan. Kumbaga, uh, ginawa namin is na ano siya, na-elevate siya. Yan, pina-elevate namin. Kumbaga, yun na yung pinaka third chamber, yun na rin yung pinaka spillway natin. Yan. So, yung laman ng chamber natin, net. Tapos dito, isang sakong talaba. And sa third chamber natin is labarak, labaring, tsaka uh, labarak, labaring, tsaka filter wall. Yun, yun yung laman dito sa pinaka third chamber natin. And ito, photos, tulong na rin. Yan. So dito naman guys, yung pinaka ano ko, uh, water pump ito. Yan. Ito siya. So sa ilalim niyan, yan, talaba yan. Nakapa, nakabalot lahat sa net. Yan yung talaba. So before siya, before umakyat ang tubig, dadaan muna sa talaba. Yun. Kasi sure tayo sa ano, sa space. <laughs> Kaya yung pinakatalaba ko na posisyon, yun na rin yung posisyon ng water pump natin. Pabalik dun sa ano, sa third chamber natin papunta sa pond. Pero yung third chamber natin guys, ito, may tubo yan dyan sa ilalim hanggang dun sa ilalim yan. Tapos pa ganito. Tapos yung tubo na yan is may mga butas yan na para pagpasok ng tubig dyan, aakyat ng tubig sabay. Yun, maano siya, pupunta dun sa spillway natin. Yan. Ganun lang yung, ganun lang yung kasimple yung filter natin guys sa ating koi pond. Pero napakalinaw ng tubig dito. Yan.
And take note guys, yung aking koi is sampung piraso lang yan sa ganito kalaking pond. Yan. So hindi na ako nagdagdag dyan kasi ayoko ng ano, uh, crowded and konti lang yung ano natin. Guys, and dito lang muna tayo, and don't forget again to subscribe on my channel.